Hello guys, sa likod ng aming mga ngiti at saya sa camera, ito nga pala yung behind the scene namin this day, the Dragon Boat Festival.
Salamat sa pagtabang, Ate Blanche and Genevieve.
Kasi mag-send ako ng box to the Philippines.
Na?
Ayan, kailangan natin yan siyang dalhin sa bodega ng LBC. Kaya ganyan yung mga nangyari sa amin. Naghanap kami dyan ng elevator, wala man kaming makikita, kaya dyan lang kami sa stairs dumadaan. At saka hirap naman yan ibaba, kaya yan binubuhat na yan ni Ate Blanche pababa yung malita namin na mabibigat yan kasi tinutulungan nila ako kasi baka mabinat ako bago pa kasi akong na ano, nanganak.
Sige, paligid na lang natin kung di.
<laughs> Charot, nanganak. Joke lang. Yan, baba natin lahat yan kasi ano, oh, wala tayong ibang madadaanan kundi dyan lang. Yan, pagod yan, Miss Lini.
Kaigot.
Shout out sa iyo, madam.
Naka-zoom man diha.
Ayan, magpakahirap ka bago ka makapag-send ng box sa Pinas.
Bugat natin. Kamo ano yun?
Kaya ganun. Nandiyan na kami sa loob ng LBC sa bodega. Naglalagay na kami ng mga gamit namin. Yan, mabuti na lang may kasama kami na maliliit. Siya ang pumasok sa loob ng box namin na tumutulong sa amin sa paglagay ng mga gamit dyan. Sa sobrang dami, yung iba kasi hindi na ano dyan, naipasok. Kaya sinipalit na lang din namin yung para sa Bohol. Shout out to Bohol. After namin dyan, nagugutom kami kaya kumakain na nga kami dyan. Nag-i-enjoy kami sa baon namin na adobong manok. Cook, trolley yours, Miss Dina, maganda. Ayan, ang saya namin dyan. O, tignan nyo. No, di ba, nag-i-enjoy kami sa lunch namin kahit pagod. So, ganito yung buhay OFW behind the scene yan.
Oh, kuya.
<laughs> Thank you for watching.